Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dr. Jose Reyes. Ngayon, tatalakayin natin ang susunod na paksa, ang lunas sa mga problema sa tiyan para sa mas mahimbing na pagtulog. Nararamdaman mo pa ba ang kinain mo kagabi? Nagsimula ba ang araw mo na masama ang pakiramdam dahil sa pangangasim at pamamagang iyong tiyan pagkagising mo sa umaga? Hindi mo na ba gustong umasa lagi sa mga gamot para sa panunaw at tiyan tuwing pagkatapos kumain? Ako po si Jose Reyes, isang family medicine specialist sa loob ng 35 taon. Sa aking edad na 65, naranasan ko rin ang matinding paghihirap dahil sa aking tiyan. Ilang beses akong sumailalim sa endoscopy at sinubukan ang mga pinakabagong gamot, ngunit pansamantala lamang ang epekto. Gumaganda lang ang pakiramdam ko kapag umiinom gamot at bumabalik sa dati kapag itinigil ko na. Kaya sinimulan kong gumamit ng mga natural na pagkain na madaling mahanap sa ating paligid. Noong una, naaalinlangan din ako. Talaga bang malulunasan ng pagkain ang problema sa tiyan na 40 taon kong tiniis? Ngunit ang resulta ay talagang kamangha-mangha. Sa loob lamang ng 2 linggo, nagsimulang gumaan ang aking pakiramdam. Pagkatapos ng 4 na linggo, nabawasan ang aking acid reflux at nakakatulog na ako ng mahimbing sa gabi. Pagkatapos nga 6 na buwan, sumailalim ako muli sa endoscopy at nagulat ang aking kasamang doktor sa laki ngang ipinagaling ng aking stomach lining. Kung hindi ninyo tatapusin ang panonood ng video na ito, maaring habambuhay kayong aasa sa gamot at magdurusa sa problema sa panunaw. Ibubunyag ko na ngayon ang sikretong aking pinag-aralan at personal na naranasan sa loob ng 35 taon. Ito ay isang espesyal na paraan gamit ang 5 natural na pagkain na madaling mahanap. Ang epektong 5 pagkain ito sa pagpapabuti ng panunaw ay 5 beses na mas mabisa kaysa sa prutas na maesil. Bagamat kilala ang citric acid ng maesil sa pagtulong sa panunaw, ang mga pagkaing ipapakilala ko ngayon ay sabay-sabay na tumutugon sa pagkontrol ng acid secretion, protection ng stomach mucosa, at pagpapabuti ng intestinal environment. At ang pinakamaganda, wala itong anumang side effects. Hindi tulad ng mga gamot na gawa sa kemikal, ang mga ito ay ligtas kainin sa pangmatagalan dahil sa kanilang natural na sangkap at nakakatulong pa sa pangkalahatang kalusugan. Sundin lamang ang maipapaliwanag ko. Una, alamin natin ang tunay na dahilan ng indigestion at gastritis.
Karamihan ay iniisip na dahil lang ito sa stress o maanghang na pagkain, ngunit hindi iyon ang totoo. Pagkatapos, ipapaliwanag ko ng detalyado ang siyentipikong epekto ng natural na pagkain at ang tamang paraan ng pagkonsumo nito. Mahalaga ang tamang oras at dami, kung hindi ay mawawalan ito ng bisa. Isinama ko rin ang mga totoong kaso at karagdagang paraan ng pangangalaga. Sana'y maging simula itong paglutas sa inyong mga problema sa tiyan. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. I-comment din ninyo kung saang lugar kayo nanonood. Susuportahan ko ang inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Marami ang nag-akala na ang indigestion at gastritis ay normal na bahagi ng pagtanda. Ngunit ito ay isang malaking pagkakamali. Batay sa aking 35 taong pananaliksik, may ibang dahilan ang mga ito, ang pinakanakakagulat na katotohanan. Ang ating tiyan ay naglalabas ng mahigit 2 litrong gastric acid araw-araw. Ang acidity nito ay nasa pH 1.5 hanggang 2.0, na halos kapareho ng acid sa bateryang sasakyan. Ang dahilan kung bakit hindi natutunaw ang ating tiyan ay dahil sa isang espesyal na protective layer na inilalabas ng stomach mucosa. Sa normal na kondisyon, may perpektong balanse sa pagitan ng acid secretion at ng protective layer. Ngunit sa ilalim ng ilang kondisyon, nawawala ang balanseng ito. Parang sirang seesaw, labis ang acid na inilalabas habang hindi sapat ang protective layer na nagagawa. Ang unang dahilan ay stress. Ngunit may mahalagang punto ritong hindi dapat palampasin. Nagkakaproblema kapag nagugulo ang ating autonomic nervous system. Noong bata pa, mabilis makabawi ang autonomic nervous system mula sa stress. Sa pagtanda, humihina ang kakayahang ito, kaya't ang chronic stress ay sumisira sa ating digestive functions. Ayon sa mga pag-aral, ang mga taong may chronic stress ay may 2.3 beses na mas maraming acid secretion kaysa sa normal. Ang pangalawang dahilan ay ang biglang pagbabago sa diet. Lalo na pagkatapos ng edad 60, bumababa sa kalahati ang produksyon ng digestive enzymes. Ngunit kung kumakain pa rin tayo tulad ng bata pa, nagdudulot ito ng malaking pasanin sa tiyan. Ang pangatlo at pinakamahalagang dahilan ay ang pagbaba ng blood flow sa stomach wall. Sa pagtanda, ang supply ng dugo sa stomach mucosa ay bumababa ng higit sa 30%.
Kapag kulang sa dugo, hindi maayos na nakakapag-regenerate ang mga selula ng mucosa at hindi sapat ang nagagawang protective layer. Ang susi ay ang paghahanap ng paraan upang sabay-sabay na malutas ang tatlong problemang ito. Kaya naman napansin ko ang nakapagpapagaling na epekto ng natural na pagkain. Batay sa aking 35 taong klinikal na karanasan, ang unang pagkain ay repolyo. Marami ang nag-aakala na ang repolyo ay para lamang sa salad, ngunit mali iyon. Ang repolyo ay may espesyal na sangkap na tinatawag na vitamin U. Ang opisyal na pangalan nito ay S-methylmethionine, na tumutulong sa regeneration ng stomach mucosal cells at pinoprotektahan ang pader ng tiyan mula sa acid. May isang sikat na pag-aaral noong 1950s kung saan isang doktor sa Amerika ang nakatuklas ng kamangha-manghang epekto ng pagpapainom ng cabbage juice sa mga pasyenteng may ulcer. Ang mas kahanga-hanga ay ang glutamine content ng repolyo. Ang glutamine ay ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ng ating intestinal mucosal cells. Kapag nasira ang tiyan, glutamine ang unang-unang kailangan. Ang isang buong repolyo ay sapat na ang taglay na glutamine para sa paggamot ng ulcer. Ang paraan ng pagkonsumo na inirerekomenda ko ay: kumuha ng 200 gram na sariwang repolyo, i-juice ito, haluan ng 100 ml na tubig, at inumin dalawang beses sa isang araw, 30 minuto bago kumain. Kung medyo mapait, magdagdag ng isang kutsaritang pulot. Ang pangalawang pagkain ay saging. Marami ang tingin dito ay prutas lamang, pero puno itong sangkap na mahusay para sa proteksyon ng tiyan. Mayaman ito sa pectin, isang soluble dietary fiber, na nagsisilbing natural na protective barrier laban sa acid. Mas mahalaga ang potassium content nito. Ang potassium ay tumutulong sa pag-neutralize ng acidity ng tiyan at nagpapabuti ng blood flow sa stomach wall. Mayroon akong pasyente, si Aling Flora, 68 taong gulang na matagal nang may chronic gastritis. 30 taon siyang umiinom ng gamot. Nang simulan niyang kumain ng isang saging tuwing umaga, sa loob lamang ng 3 linggo, malaki ang ibinawas ng kanyang pangangasim. Pagkatapos ng 2 buwan, sa endoscopy, nakitang higit sa kalahati ang iginaling ng kanyang gastritis. Ang tryptophan sa saging ay nakakatulong din sa pagbabawas ng stress. Ang sapat na dami ay 1 hanggang 2 saging bawat araw, at mas mainam kung medyo hilaw pa.
Kainin ito 30 minuto bago kumain o 2 oras pagkatapos kumain. Ang pangatlong pagkain ay luya. Marami ang nakakaalam na mabuti ito para sa sipon, ngunit mas epektibo ito para sa kalusugan ng tiyan. Ang gingerol at shogaol na sangkap nito ay nagpapasigla sa paggalaw ng tiyan at nagpapataas ng produksyon ng digestive enzymes. Napakabisa nito sa pag-alis ng pagkahilo at pagsusuka dahil sa kakayahan nitong i-normalize ang peristaltic movement ng tiyan. Ituturo ko ang aking paraan ng paggawa ng salabat. Kumuha ng 10 gram na luya, hugasan, at hiwain ng manipis ng may balat, pakuluan sa 200 ml na tubig sa loob ng 10 minuto. Lagyan ng pulot at inumin 2 beses sa isang araw pagkatapos kumain. Gayunpaman, kung may ulcer, iwasang gawing masyadong matapang ang salabat dahil maaari nitong labis na pasiglahin ang acid secretion. Ang ikaapat na pagkain ay patatas. Marami ang tingin dito ay puro carbohydrates lang, pero mayroon itong espesyal na sangkap na nakakatulong sa tiyan. Ang alkaloid content nito ay nagne-neutralize ng acid at nagbabawas ng pamamaga ng stomach lining. Mas mahalaga ang resistant starch nito. Ito ay nagsisilbing pagkain para sa mga good bacteria sa bituka na nagpapabuti sa intestinal environment at sa pangkalahatang digestive function. Ang aking mungkahi ay i-juice ang hilaw na patatas. Kumuha ng isang sariwang patatas, hugasan ng may balat at gadgarin. Salain gamit ang cheesecloth at inumin ang katas, mga 50 ml, habang walang laman ang tiyan. Kung medyo matabang, haluan ng kaunting apple juice. Ang ikalima at huling pagkain ay ube o yam. Kilala ito bilang pampalakas, ngunit napakabisa nito para sa kalusugan ng panunaw. Mayaman ito sa digestive enzyme na tinatawag na diastase na tumutulong sa pagtunaw ng carbohydrates at lubos na nagpapababang bigat sa tiyan. Ito ay nagsisilbing natural na digestive aid, lalo na sa mga matatanda na bumaba na ang enzyme production. Ang malakit na sangkap nito na mucin ay mahalaga rin dahil pinoprotektahan nito ang stomach lining. Maari itong kainin ng hilaw na ginadgad o iluto bilang lugaw. Nang una siyang lumapit sa akin, napakapayat niya. "Doktor, takot na akong kumain, kahit tubig lang, nangangasim ang sikmura ko," sabi niya habang lumuluha. Sa endoscopy, nakitang malala ang pamamaga ng kanyang buong tiyan at manipis na ang lining.
Inirekomenda ko sa kanya ang regular na pagkonsumo ng repolyo at saging. Noong una, nagduda siya, mas mabisa ba ang pagkain kaysa gamot? Ngunit nagtiwala siya at sinunod ito. Sa ikatlong linggo, nagsimula ang pagbabago. "Doktor, kagabi, unang beses na hindi sumakit ang tiyan ko," masaya niyang sabi. Pagkatapos ng 6 na linggo, ibang-iba na ang kanyang hitsura. Sa endoscopy pagkatapos ng 2 buwan, nakitang malaki ang ipinagaling ng kanyang stomach lining. Ngayon, 3 taon na ang nakalipas at nakakakain na siyang samgyeopsal kasama ang kanyang mga apo ng walang gamot. Ang pangalawang kaso ay si Mang Carlos, 65 taong gulang, isang truck driver sa loob ng 30 taon. Nagkaroon siyang ulcer dahil sa hindi regular na pagkain at stress. Tatlong beses na siyang isinugod sa emergency room dahil sa matinding pagdurugo. Napakaseryoso ng kanyang kaso. "Doktor, akala ko mamamatay na ako. Bigla na lang akong nagsukang dugo," sabi niya, takot na takot. Kinailangan na siyang operahan, ngunit dahil takot siya, sinubukan namin ang gamutan kasabay natural na paraan. Inirekomenda ko sa kanya ang salabat at potato juice. Ipinaliwanag ko na ang luya ay magno-normalize ng paggalaw ng tiyan at ang alkaloid ng patatas ay magne-neutralize ng acid. Sa unang buwan, nahirapan pa rin siya. "Talaga bang epektibo ito?" tanong niya. Ngunit sa ikalimang linggo, nagkaroon ng malaking pagbabago. Nabawasan ang pananakit at bumalik ang kanyang gana. Sa endoscopy pagkatapos ng 3 buwan, nakitang 80% na ang gumaling sa kanyang ulcer. Nagulat kahit ang mga kasama kong doktor. Ngayon, 5 taon na siyang malusog at walang balik ang sakit. Tulad ng nakikita ninyo sa matotoong kaso, anuman ang edad o kalubhaan ng sintomas, kung patuloy ninyo itong gagawin, tiyak na may epekto. Ang mahalaga ay huwag sumuko. Mahalaga kung paano ninyo pagsasama-samahin ang limang pagkaing ito. Ito ang schedule na aking mungkahi. Sa umaga, habang walang laman ang tiyan, uminom ng 50 ml na potato juice at mag-almusal pagkatapos ng 30 minuto. Pagkatapos, uminom ng isang tasang salabat. Bago mananghalian, uminom ng cabbage juice.
Pagkatapos mananghalian, kumain ngang isang saging. Sa gabi, kumain ngang lugaw na may ube o uminom ngang katas nito. Sa ganitong paraan, patuloy na nasusuplayan ang tiyan ng magagandang sangkap na nagpapabuti sa pangkalahatang digestive function. Maaring wala kayong maramdamang epekto sa unang linggo. Ngunit sa ikalawang linggo, tiyak na may mararamdaman kayong pagbabago. Mawawala ang pakiramdam ng kabag at mas bibilis ang panunaw. Pagkatapos ng 4 na linggo, malaki ang ibabawas na acid reflux at pangangasim. Ang susi ay pagiging consistent. Kung gagawin ninyo ito ng 3 araw tapos hihinto, walang mangyayari. Kailangan itong gawin ng tuloy-tuloy sa loob ng 8 linggo para tuluyang gumaling ang digestive function. May isa pa akong kwento. Si Aling Teresita, 69 taong gulang, na may diabetes at high blood pressure, ay umiinom ng mahigit 10 gamot. Dahil dito, lalong nasira ang kanyang tiyan. "Doktor, kailangan kong uminom gamot, pero sinisira nito ang tiyan ko. Anong gagawin ko?" Hirap niyang sabi. Hindi niya maaring itigil ang gamot, ngunit ayaw na niyang dagdagan pa ang gamot sa tiyan. Iminungkahi ko sa kanya ang isang customized na programa. Mula sa 5 pagkain, pinili namin ang repolyo at luya na hindi nakakaapekto sa blood sugar. 30 minuto bago uminom ng gamot, kailangan niyang uminom ng puro cabbage juice. At pagkatapos, unti-unting hihigop ng salabat. Inalis namin ang saging, patatas, at ube dahil mataas ang sugar content, at sa halip ay dinagdagan ang dami ng repolyo. Sa unang buwan, walang gaanong pagbabago. Ngunit sa ikalimang linggo, sinabi niyang hindi na gaanong masakit ang kanyang tiyan pagkatapos uminom ng gamot. Pagkatapos ng 8 linggo, sa unang pagkakataon, hindi na siya takot uminom ng gamot. Ngayon, pagkatapos ng 6 na buwan, bumuti na rin ang kanyang blood sugar at nabawasan ng 2 ang kanyang gamot. "Nang gumaling ang tiyan ko, gumanda na ang lahat," sabi niya. Isa pang mahalagang bagay. Ang paraang ito ay hindi lang para sa tiyan. Kapag malusog ang tiyan, mas maganda ang absorption ng nutrients at lumalakas ang immune system. Marami sa aking mga pasyente ang nagsasabing hindi na sila madalas sipunin at nabawasan ang kanilang pagkapagod. Si Lolo Pedro, 74 taong gulang, habang ginagamot ang kanyang tiyan, ay gumaling din ang kanyang arthritis sa tuhod. "Doktor, bakit gumaling din ang tuhod ko?" tanong niya.
Ito ay dahil sa mas magandang nutrient absorption na nagbigay ng mga kinakailangang sustansya para sa cartilage regeneration. May mga bagay din na dapat iwasan. Una, iwasan ang sobrang init o sobrang lamig na pagkain. Pangalawa, maging regular sa oras ng pagkain. Pangatlo, nguyain ng mabuti ang pagkain. Pang-apat, pamahalaan ang stress. Kahit gaano kaganda ang pagkain, kung mataas ang stress, hihina ang digestive function. Ang tiyan ay tinatawag na ating pangalawang utak dahil malaki ang kaugnayan nito sa ating emosyon. Ang pagkain ng may masaya at payapang isipan ay nagpapabuti ng panunaw ng higit sa 30%. Bilang panghuli, kung nakakaranas kayong matinding sakit ng tiyan, dugo sa dumi, o pagbaba ng timbang, kumonsulta agad sa doktor. Bagamat mabisa ang mga natural na pagkain, hindi nito kayang gamutin ang mga malulubhang sakit. Ngunit para sa karaniwang indigestion o gastritis, sapat na ang mga paraang ito. Mahigit 80% ng aking mga pasyente ang nakabalik sa normal na pamumuhay nang walang gamot gamit ang mga paraang ito. Kaya ninyo rin ito, simulan ninyo ngayon. Suportahan ko kayo sa inyong paglalakbay. Nawa'y makakain kayo ng masarap hanggang sa inyong pagtanda. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe at ibahagi ito sa iba. Salamat.